Nakakatuwa namang pakinggan si Bato de la Rosa, no? Isipin mo eh, masama daw ang loob niya. Kanino? Doon sa mga nagpapapasok ng I C C. Sama daw loob niya kasi alam daw niya na isa siya sa uh, kabilang sa imbestigahan ng I C C. Alam niya pala yun. Eh bakit hindi na lang siya manahimik at magdasal? Unahan niya na ng paghingi ng tawad sa Panginoong Diyos. Maparusahan man siya, nakahingi na siya ng tawad sa Ama. Ngayon, ganyan talaga, Mister De La Rosa. Nasa huli ang pagsisisi. Kala nyo kasi wala nang katapusan ng kapangyarihan ni Duterte. Kala nyo kasi walang maghahabol. Kala nyo kasi kayang-kaya nyo mga Pilipino. Pero ang hindi nyo alam, walang nagtatagal na kasamaan sa mundo. Hindi kayo patutulugin. Hindi kayo pagpapahinganin ng konsensya nyo. Alam nyo kung ano yung ginawa nyo. No? Kung di ka sana nagpasakop sa isang katulad ni Duterte, eh di absuelto ka sana. Hirap sa inyo eh. Takot pala kayo eh, gagawa-gawa kayo ng multo eh. Kayo rin yung matatakot sa sarili nyong multo. Eh ganun talaga. Darating talaga yung time na kayo ay huhusgahan, hahatulan, parurusahan. Aminin nyo na kasi para gumaan ang inyong pagkakasala. At hayaan nyo ang I C C na pumasok sa bansa. Karapatan niya ng mga biktima na habulin ang kanilang hustisya. Okay? Kung ikaw man na nasa kalagayan ng mga taong nabiktima nyo, siguro magwawala ka rin. O baka hindi ka lang magwala, baka maghuramentado ka pa. No? Eh kung ngayon nga ikaw, ikaw yung ano, ikaw yung iimbestigahan eh. Hindi ka magkaintindihan sa sarili mo eh. Kung ano-ano na mga pinagsasabi mo, imbis manahimik ka. Ayan tuloy, marami tuloy natutuwang tao sa'yo. Bakit? Eh para mo nang inamin na talaga may kasalanan ka eh sa pag-iingay mo. Kayo yung mga senador na umupo na walang naintindihan, ano? Kayo rin na nagbubulgar sa mga katiwaliang ginawa nyo. Eh wala ka nang magagawa. Talagang kasama ka sa iimbestigahan. Ganun lang yon, Mister Bato de la Rosa. Pag nagkasala, may parusa, no? Kailangan harapin nyo yan. Dahil wala kang pasusuotan. Makaligtas ka sa batas ng tao, sa batas ng Diyos, di ka makakaligtas. Pareho kayo ng amo mo. Pare-pareho kayo. Napakarami ninyo. Okay? Sige.
Magdasal ka na at ihanda mo na ang mga ikakatwiran at isasagot mo sa investigasyon. Huwag yung puta ka ng puta. Takot na takot ka. Wala pa, takot na takot ka na. Eh di pag nandyan na, baka ya, himatayin ka na. Okay, sige lang. Paalala ko lang yan sa'yo, Mister Bato. Okay? Bato-bato ka talaga. Bato-bato ka pala sa takot. Okay.